Magandang araw sa inyong lahat. Sa videong ito ay tatalakayin natin ang sanhi at bunga. So sa pag-aaral na ito ay maipaliliwanag at mailalarawan kung bakit naganap ang isang pangyayari at ano ang naging epekto ng isang pangyayari. So magiging malinaw, mabisa at lohikal ang pahayag at naipapakita natin ang maayos na ugnayan nito kung nagamit natin ng tama ang mga salita, parirala at mga pangungusap, at upang higit na maging malinaw sa lahat. Simulan natin sa sanhi. Ang sanhi ay yung dahilan kung bakit nangyari ang isang pangyayari. Ang mga salita o hudyat na ginagamit sa paglalahad ng sanhi ay ang mga salitang sapagkat, pagkat, dahil, dahil sa, dahilan sa, palibhasa, at kasi, naging, at iba pa. Magtungo naman tayo sa bunga. Ang bunga naman ay ang resulta o epekto ng sanhi. Yung mga hudyat na nagpapahayag ng bunga ay yung kaya, kaya naman, kung kaya, bunga nito, at iba pa. Halimbawa, masipag mag-aral si Ana, kaya mataas ang kanyang nakuhang marka sa pagsusulit. Yung may salungguhit at kulay itim ay ang ating sanhi sapagkat ito ang dahilan kung bakit nangyari ang bunga. So, masipag mag-aral si Ana. Ang kaya naman na kulay green, ito yung hudyat na salita na ginagamit sa paglalahad ng bunga o ito yung ating pangatnig. So, ang naging bunga ng kasipagan ng pag-aaral ni Ana ay yung mataas ang kanyang nakuhang marka sa pagsusulit. Iyon naman ang ating bunga na nakasulat naman sa kulay blue. Okay? So, kung maayos at wasto ang pag-uugnay ng mga salita at ang paggamit natin ng mga hudyat na salita at mga pariralas at pangungusap, ay higit nating maiintindihan at mahigit na magiging malinaw sa lahat ang ipinapahayag ng pangungusap. Isa pang halimbawa, marami ang nagtatapon ng basura sa ilog, kaya sa kaunting pag-ulan ay umaapaw ito. Ang sanhi natin ay yung maraming nagtatapon ng basura sa ilog. At ang kaya naman ay ang hudyat na salita o yung ating pangatnig. Ang bunga naman ng pagtatapon ng basura sa ilog ay umaapaw agad ang tubig nito kahit sa kaunting pag-ulan lamang. Kaya dapat tayo ay huwag magtapon ng mga kalat natin o basura sa ilog ha. Sumunod na halimbawa, maganda ang kapaligiran. Ito ang bunga. Ang hudyat na salita o pangatnig ay sapagkat.
Sapagkat ay hudyat na salita sa pagpapahayag ng sanhi. So bakit maganda ang kapaligiran? Dahil ang mga tao ay nagtatanim ng halaman. Isa pang halimbawa, dahil sa ito yung hudyat na salita sa pagpapahayag ng sanhi na pagpupuyat ni Benny. Ito yung ating sanhi. At ang kaya naman ay ang hudyat na salita sa pagpapahayag ng bunga. So dahilan ng kanyang pagpupuyat ay hindi siya nakapasok sa paaralan. Kaya huwag kayong magpupuyat ha, matulog ng tama sa oras sapagkat maraming mga benepisyo o mabuting dulot ang pagtulog ng tama sa oras. Ayun lamang ang ating pagtalakay sa sanhi at bunga. Nawa ay mayroong kayong natutuhan. Paalam!